For today's video, samahan niyo kami magbakasyon sa aming probinsya sa Cabanatuan City! Tara, let's! 2 days kami dito! Let's go!
Okay, I
<laughs> So, nag-chat sa akin ang pamangkin ko kasi nga nandun siya sa mga friends muna niya. Sabi ko sa kanya, mag-update ka para hindi magalit ang tita mo. Okay? So, ayan. Nag-update na ang aking nephew. There. Ayan. Si nephew and his friends. Meron pang video dito.
Okay, I am the security guard right now, and I gotta check on these guys until 6 a.m.
<laughs> English speaking.
Where'd the other one go?
English speaking talaga to si Brenda. <laughs> Nagulat ako. Kumuha na tayo ng pagkain. Sandali lang. Kidix, mabanggit ko na lang din. Kasi nakita nyo nga yung face ko. Baka akala nyo kung ano yan. Pinapak ako ng hindi ko alam kung surot, hanip, o hayop. Hindi ko rin alam. Kaya sorry na agad sa mga, oh, according to Mami Amy, nangangagat na hayop.
Nangangagat ng hayop.
<laughs> Hindi ko siya nahuli pero ayun nga ang dahilan ng mga kumagat sa mukha ko. Kaya may mga pula-pula dyan. Pero mawawala din yan, okay? Kaya kakain na kami kasi sobrang haggard na hindi ko na kaya. Kidix, pakita ko lang yung mga in-order namin. Oh. Kita ba? The favorite. Oh, look at that. Sapin-sapin. Puto-puti. Charong. Pasensya na, Kidix, hindi ganun kataas pa ang energy ko kasi wala pa kaming kinakain. Kape pa lang. Ayan, beef spaghetti. There. Siyempre, Kidix. Ah, favorite ko. Palabok. Eee! Namiss ko yung amoy nito. Favorite ko yung palabok na to. Sa Joey's. Bango. I love it. Paksiw. Hindi ko muna bubuksan kasi mamaya ko siya kakainin. Kain na tayo, Kidix.
Ito, palabok. So, medyo pagod kami. Wala kami tulog.
Shopee, umaano-ano. Gusto niyo, Kidix?
Medyo di ako energetic kaya kakain muna ako dito.
Kidix, do you want?
So, 2 nights kami dito magbabakasyon sa province para mag-celebrate and magkita.
Ah! <laughs> Ayan. Nararamdaman ko na umaakit na yung energy ng pagkain. Yeah! <laughs> Palabok pa lang yan, ha? Ang sarap. Kulang lang sa kalamansi. Nako naman. Hindi pa kami binigyan ng maraming kalamansi. Ano ba yan, Joey's? Spaghetti naman tayo. Parang wala pa lang sauce yung nakuha ko. Usually, di ba iniikot-ikot pa yan? Ayan pa. Oh, ayaw niya umikot. Ayaw niya umikot. Basta iniikot-ikot pa yan. Pero dahil nga gutom na tayo. Dalawang vlog. <laughs> Kadikit-dikit.
Hindi ba get?
Hindi.
Mm.
Tikim lang. Ay, ang sauce.
Yo, nagets din sa wakas. Masarap.
Sobrang kagutuman namin ni Mami at pagod, lutang. Wala nga kami halos tulog.
Ako tulala muna. Konting vlog lang ako ngayon. <laughs>
<laughs> Ano ka ngayon? Dito, dito, dito naman kami.
Tulala muna. Ay, tulala muna ako ngayon ah. <laughs>
Tulala muna kami. Kids, drink time vitamins. It's 1 p.m. and 30 minutes pa bago kami makapag-check-in. Pero all good, nakakapagod dahil nga syempre ang haba ng biyahe. Pero na-miss ko yung Cabanatuan, tapos na-miss ko rin syempre yung pamilya namin dito. Kaya, yeah.
Nabuhayan ulit. Nagkaroon ulit ng ano, and ng energy kasi dahil lang sa food din.
Dahil sa pagkain, energy. Yeah. Yes, food is important and so is sleep. Kaya kailangan namin matulog later. Nang matindi. Parang aliwanag masyado. Ah, let's go! Finally. <laughs> 225.
Enjoy your stay, ma'am. May wifi voucher po tayo.
Alright, thank you. Oh, <laughs> let's go, Momski. I think sa dulo kami. Oh, it's here.
Review ba yun?
Yay! <laughs>
Yeah.
Okay, medyo madilim pa. Ayun, here. Nakakaantok. Medyo lutang kaya kailangan ko ng magayak-gayak muna. Let's go! Hi again to myself. Yan ayun si Mami sa likod. <laughs> Antok na antok na kami ni Mama. Kaso na taon pa sira yung aircon. Harvest why? <laughs> Kidik! So, tapos na kami mag-ready, mag-freshen up, at mag-retouch dito sa hotel. <laughs> Yes, nililinis din namin for safety reasons, saka para sure. <laughs> Tatry kong umidlip kahit ilang minuto lang. And si Mami nasa likod ko, nag-aayos pa din. I'm so sleepy. Ito pala yung gamit ko ngayon, hindi siya HDR. Gamit ko video. Sana malinaw din. Kasi pag HDR sobrang zoom, papakita ko sa inyo. Ayan, may comparison pa talaga. Ito yung sa HDR. Okay. Ayun lang, pinakita ko lang. Idlipan time! Ay. Nako, it's time to wake up na kahit di ko pa carry. Pero okay. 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 It's time. Ala, sino yung superstar? <laughs> It's time to wake up na kahit di ko pa kaya. Aray ko! Aray! Si mama pasaway. Yak time. Oof.
Guys, wala ako itsura ko. Ano ba yan? <laughs> Ready na ako. Perfume na lang. Ay, nag-makeup ako. <laughs> Perfume na lang. I feel fresh. <laughs> Ooh. <laughs> TikTok si Mama. Up into paradise, yeah. Up into paradise. I'm ready. Do you like my outfit, Kidix? Because I love it. Let's enjoy the day! Kidix! Hala, magkagabi na. Hindi na ako naka-aura dito sa postura ko. Kasi dumating sila Tita Tonet, saka si Tita Monet. Nagbanding kaming apat nila Mami E. So, yung masaya. Ang daming kwentuhan na naganap. Kaso hindi kasi mahilig si Tita <laughs> Monet sa vlog. Kaya hindi ko binlog. Siyempre, respeto. Banding-banding kami, ang saya. Sobrang dami namin na-catch up nila Tita. Ayun, magdidilim na talaga yung postura ko. <laughs> Ayun naman, just sharing. Na-miss ko sila Tita. Si Tita Marita nasa abroad. Kaya, hi Tita Marita! Napakasaya ng bonding namin. Ganda naman dito mag-vlog. Ooh. <laughs> Yeah. Ayan, nangunguna na si Mami E.
Sis, thank you. Eto, kinakain ko na. Ang sarap.
<laughs> Kaya nga.
Talaga naman, talagang di makokontrol magpayat. <laughs> Thank you.
Magpapayat. <laughs>
Magpapayat. Tapos ito pa, oh, favorite kid, Crinkles.
Yes, crinkles. Thank you, Tita Tonet. I love it. Naku, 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 naku. Anday.
Remember, rejoice is a choice.
Is a choice.
<laughs>
<laughs> Ang dami nitong katamisan nito, Tita Tonet. OMGD. <laughs> Thank you, Tita Tonet. Love, love. There, there, there.
Maliligo ba?
Amazing. Nagawa na naman yung aircon. Ang hassle na harvest. Ano na harvest? Ayan na. Gusto ko lang i-comment si Kuya Nico ng Harvest Hotel dito sa Cabanatuan. Mainit na yung ulo ko kanina dun sa mga pasaway na staff na hindi kami naasikaso. Pero siya nagpalamig ng ulo ko. <laughs> Maraming salamat, Kuya Nico.
Thank you po.
Ha? Kasi siya, ang bilis niya nag-decide. Kanina pa kami dumating dito, wala kaming tulog. 10 a.m. Kuya Nico, nandito na kami. Tapos, sira yung aircon, so may gumawa ng isa. Second, may gumawa na naman ngayong gabi. Antok na antok na kami. Tapos sa baba, medyo masungit pa yung nakausap kong lalaki. Nakakatawa si Kuya Nico kasi ito yung mga staff na dapat promote nyo to Harvest. <laughs> Nox. <laughs> Pagbuti mo lang, sipag lang at tiyaga. Tandaan mo, dapat happy lang and always pray, Kuya, ha? God is so good. Wala, natutuwa na ako. Maraming maraming salamat, Kuya.
Sige po, ma'am.
Kaya, yes, ng payapa na maayos.
Makakatulog na po kayo ng... <laughs> Opo.
Maraming salamat ulit and ayan lang.
Sige po, ma'am.
Thank you!
Bye-bye po.
<laughs>